The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais in punto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, operasyon ng militar sa Bukidnon laban sa C T G, patuloy sa kabila ng F A fifty incident. Mga kawani ng Bureau of Immigration na sangkot sa pagtakas sa puganteng Koreano, sinibak na sa pwesto. Foreign Secretary ng U K, bibisita sa Pilipinas bukas. Arrest warrant naman laban kay impeached President Yoon Suk Yeol, kinansila ng korte. Rollback sa presyong petrolyo, posibleng asahan sa susunod na linggo. At construction worker na naputulan ng paa, natulungan ng Brigada News F M Tacloban.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Biyernes, March seven, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagsuspindi po ng mga klase sa ilang lugar sa bansa ngayong araw. Ito ay dahil pa rin sa mataas na heat index na nagdudulot naman ng matinding init.
Ayon sa PAGASA, ang heat index sa ilang lugar ay umabot naman sa danger level na forty-two degrees Celsius o higit pa, na nagdudulot din ng panganib ng heat cramps at heat stroke. Kaya naman ilang lokal na pamahalaan ang nagsuspende ng face-to-face classes sa iba't ibang antas upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante at guro. Dahil dito, patuloy naman na pinapayuhan ng publiko na manatiling updated sa mga anunsyo mula sa mga lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno kaugnay naman po sa kalusugan at kaligtasan ngayong panahon ng tag-init.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kabila naman po ng trahedyang sinapit ng isang F A fifty fighter jet habang nagsasagawa ng tactical night operation sa Bukidnon, patuloy pa rin ang pursuit operation ng militar laban sa rebeldeng grupo. Si Brigada Kath Austria sa detalye. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa rin tumitigil ang puwersa ng militar sa pagtugis sa mga miyembro ng Communist Terrorist Group sa Bukidnon sa kabila ng pagbagsak ng isang F A fifty fighter jet na sumusuporta sa kanilang operasyon. Sinimulan ng four hundred third Infantry Battalion sa ilalim ng fourth Infantry Division ng Philippine Army ang operasyon nitong March three.
Meron tayong ongoing operations nga ng ating uh, uh, four oh third Infantry Brigade. Uh, so with that, meron tayong initial na thirty-minute encounter, no, nung day one, and uh, nag-request sila for uh, support. So we have been looking at the options that we have, and uh, nandyan yung ating artillery support and of course our, our air support operations.
Batay sa intelligence report ng militar, malaki ang bilang ng mga hinahabol na rebelde, kabilang narito ang ilang major personalities.
Based on our intel on the ground, no, uh, grupo ito na malakihan yung numbers and we have major personalities that are, that are involved. So with this, the, since ganito nga yung uh, intel reports natin, that's why we are conducting uh, these operations accordingly.
Bagamat patuloy ang investigasyon sa pagbagsak ng fighter jet, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na tuloy-tuloy ang operasyon upang matiyak ang seguridad sa lugar.
Operations that we're conducting has been really going on for several days. Nandun yung drive ng ating uh, mga kasundaluhan on the ground to really pursue uh, these operations to completion. Itong nangyaring ito actually further fuels their drive to really uh, perform at their utmost. So lahat yan, no, uh, talagang very high yung kanilang drive to continue with the mission.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinag-utos naman ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang agarang pagsibak sa mga opisyal po na sangkot sa pagtakas ng isang high-profile na South Korean fugitive habang nasa pagdinig sa Quezon City. Kasabay nito, nagsampa rin ng B I ng kasong kriminal sa Department of Justice matapos makakuha nga ng bagong security footage at testimonial evidence na nagpapakita ng posibleng sabwatan sa loob ng ahensya. Sa detalye ng report, Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kuha ng C C T V footage na ibinahagi ng Bureau of Immigration, makikitang sumakay sa immigration vehicle na ito ang ilang opisyal na ahensya kasama ang puganteng Koreano. Mula dito, nagtungo ang van sa isang lugar sa Quezon City. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikita ang Koreano na lumabas sa isang establishmento at tila may kausap sa cellphone. Nang makita ang sasakyan sa kabilang kalsada, dito na siya tumawid at agad na sumakay. Dito na tuluyang nakatakas ang pugante. Ayon sa B I, may sabwatan na naganap dahil matapos ang pagdinig, sabay-sabay silang lumabas ng korte at sumakay sa immigration vehicle. Taliwas sa unang naging pahayag ng mga sangkot na sa pamamagitan ng paggamit ng restroom nakatakas ang pugante habang nasa hearing sa Quezon City. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, malinaw ang ebidensya sa C C T V at hindi ito simpleng kapabayaan at may sabwatan na naganap. Dahil dito, agad niyang ipinag-utos ang agarang pagpapatalsik sa mga opisyal na sangkot sa pagtakas ng puganteng Koreano. Kasabay nito, nagsampa rin ng B I ng kasong kriminal sa Department of Justice laban sa mga sangkot. Bukod sa mga sinibak na tauhan, inilagay rin sa preventive suspension ng iba pang empleyadong hinihinalang kasabwat habang patuloy ang internal audit sa lahat ng high-risk deportation at detention cases. Tiniyak naman ni Viado na hindi titigil ang ahensya hanggat hindi napapanagot ang lahat ng may sala. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bibisita si United Kingdom Foreign Secretary David Lammy sa Pilipinas bukas araw ng Sabado, March eight. Layunin ng pagbisita ni Lammy na patatagin ang ugnayan ng Pilipinas at U K na inilunsad noong twenty twenty-one sa pamamagitan ng Joint Framework of the Enhanced Partnership. Kasama sa agenda ng kanyang pagbisita ang pakikipagpulong kay Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo upang talakayin ang mga aspeto ng kooperasyon sa kalakalan, depensa, klima at iba pang sektor. Magiging bahagi rin ng pagbisita ang paghahanda para sa ikawalumpung anibersaryo ng ugnayan ng dalawang bansa sa taong twenty twenty-six, pati na rin ang mga pag-uusap sa isyu sa rehiyon at pandaigdigang usapin na may kinalaman sa kapayapaan at kaayusan.
Bibisita rin si Lammy kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at sa iba pang matataas na opisyal ng Pilipinas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinansela naman ng isang hukuman sa South Korea ang arrest warrant laban po kay impeached President Yoon Suk Yeol. Si Yoon ay inaresto noong January fifteen matapos niyang pansamantalang ideklara ang martial law noong December three na kanyang binawi makalipas naman ng anim na oras kasunod ng pagtutol ng parlamento. Inakusahan siya ng oposisyon na lumabag sa kanyang tungkulin bilang pangulo dahilan upang siya ay ma-impeach ilang linggo matapos naman ang insidente. Ayon sa kanyang legal counsel, buhay pa rin ang rule of law sa South Korea. Inaasahan naman na agad na makakalaya si Yoon at haharap sa paglilitis habang nasa labas ng piitan. Iginiit ng kanyang mga abogado na ang warrant ay walang bisa dahil umano'y procedural flaws sa pagsasampa ng kaso ng mga taga-usig. Samantala, bukod sa kasong insurrection, nahaharap din si Yoon sa isang hiwalay na kasong kriminal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inaasahan naman ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo o sa March ten. Batay ho sa paunang pagbabago ng presyo mula March three to six, posibleng magtapyas ng one peso and eighty-eight centavos per liter sa gasolina. one peso and twenty-one centavos naman ang posibleng ibawas sa diesel and one peso and sixty-five centavos sa kerosene. Dahil dito, inaasahan na magpapatuloy ang pagbaba ng presyo ng langis kung magtutuloy-tuloy ang magandang trend sa international market.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sa kabila naman ng tindi ng tirik ng araw, hindi nagpapigil naman at patuloy na binisita ni Senador Christopher Bong Go ang mga residente ng Bulacan ngayong araw. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ganyan kaingay at kasiglang tinanggap ng mga residente ng Bulacan si Senator Christopher Bong Go sa kanyang naging motorcade ngayong araw, kung saan kanya-kanyang dala ng tarpaulin, poster at sulat sa papel ang mga residente nito upang maipakita ang kanilang suporta sa senador. Sa kabila naman ng init ng araw ay hindi nagpatinag si Go at siya mismo ang personal na bumisita sa mga residente upang ipakita ang kanyang sinseridad at pagmamahal sa publiko. Nagsimula sa Calumpit ang motorcade at natapos naman din sa may parte ng Malolos, Bulacan. Maaalala, ayon kay Go ay kung sakaling palarin siya muli na makaupo sa Senado ay ipagpapatuloy niya ang kanyang adbokasiya na mapabuti ang healthcare system sa Pilipinas. Sa kabilang banda, nakisama rin ang One Tahanan sa naturang motorcade upang magbigay ng saya sa mga residente ng naturang lugar.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa mga boys, kapag tuluyan mo nang nakuha ang loob ng isang babae, hindi mo pa rin dapat itigil ang pagiging romantic o yung panliligaw. Ang pagiging romantiko ay hindi lamang para sa simula ng relasyon. Ayon po sa mga relationship experts, ang patuloy na pagpapakita ng pagmamahal tulad ng pagyakap, paghalik at pagbibigay ng sorpresa ay nagpapanatili po ng init ng relasyon. Hindi kailangang magastos. Ang simpleng pagpapakita po ng affection ay sapat upang iparamdam sa iyong partner na siya ay mahalaga. Ang balitang yan hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Samantala mga kabrigada, tinanggap na ho ni Jonas Ala, isang construction worker mula ho sa Barangay Salvacion sa Tacloban City, ang kanyang pinagdadaanan matapos ho siyang madisgrasya sa kanyang trabaho. Noong August twenty-six, habang nag-overtime, naputol ho ang kaliwang paa ni Jonas matapos tamaan ng backhoe habang nagwawalis ng mga nahukay na lupa. Ayon kay Jonas, isang blind spot ang lugar kung saan siya nagtatrabaho at dahil madilim, hindi niya napansin ang backhoe na nasa likod niya hanggang sa magkaroon ng problema. Malaking hamon kay Jonas ang mawala ng isang paa, lalo pat siya ang pangunahing inaasahan sa pamilya at meron din ho siyang mga anak na nag-aaral. Bukod pa ho rito, tatlong buwan bago ang insidente, pumanaw naman ang bunsong anak ni Jonas na pitong buwan lamang dahil naman sa dengue. Dahil po dito nag-abot ng tulong ang Brigada News F M Tacloban at ang One Tahanan ng Groceries and Cash Assistance para makatulong kay Jonas sa pang-araw-araw na gastusin at mga bayarin sa hospital. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.